Hello mga beshi, magluluto po tayo ng special gulaman. Ayan po yung gata natin, natutulog na freezer po siya. Bali yung gata po natin is 3 kilos, ayan, tulog po siya <laughs> dahil sa freezer. Tapos po mga beshi, naglagay po tayo ng 1 kilong asukal. Naglagay rin po tayo ng tatlong powdered po na Mr. Gulaman or any kind po ng gelatin pwede pong gamitin. Tapos po linagay po natin yung ating konting tubig mga beshi. And then, mekos-mekos lang po siya. Ayan. Para po matunaw yung gata, mga beshi. Ayan. Tapos, mga beshi, maglalagay po tayo ng dalawang evap. Ayan. Ang ginamit po natin is original para po lalong malinamnam. Konti lang po kasing gagamitin nating, gagawin nating special gulaman, mga beshi. Ayan. Nilagay pa po natin yung isa pang evap. And then, ayan, nakasala na po yan para po matunaw siya. Imemekos-mekos po natin siya ng mabuti, mga beshi ko, para matunaw yung pure gata, mga beshi. Kasi pinreezer po natin yan, 3 kilo po bali yan, dalawang plastic siya. Bali, per plastic niya, 1.5 kilo. And then, yan, mga beshi, kung nakikita niyo, bumubula-bula po siya. Imemekos-mekos po natin siya. Bali, hindi na po natin pinakita, mga beshi, sinala po natin yan dahil nga po yung bula po nung gata. Kasi po na-freezer. Pag na-freezer po siya, nagbubula-bula yung gata. At saka, para yung gaspang matanggal, mga beshi. Ayan na po yung ating special gulaman, mga beshi. Malamig na po yan. Nirep na po natin siya. Hindi na po natin siya pinakita nung bagong transfer siya sa ating mga lagayan. Tapos, ayan na po yung kinalalabasan niya, mga beshi, nung tinanggal natin dun sa ating aluminum na round na lalagyan. Ayan na po at yung ating masarap na special gulaman. Ayan mga beshi, creamy creamy po yan dahil sa gata, 3 kilong gata at saka dalawang evap.